Ano?
Oo.
May natira ka pa sa ano, benta mo?
Natira sa benta ko. Oo, marami.
Oh, maganda yan.
Marami. Marami pa ako natirang sumisyon. Pagod. Puyat. Tapos kung bayaran lahat ng mga utang ko. Marami pa. Marami pang natira. Bakit utang ka?
Hindi na lang, hindi.
Hindi.
Hindi na.
Alam mo, imbis na mangutang ka, maghanap buhay ka na rin. Alam mo paano?
Ano?
Sa murang halaga, one hundred pesos lang, makapag-sell-load ka na. Di ba? Load-load lang. Mag-peddler app ka na.
Peddlr app?
Oo, Peddlr app. Sa load ng Peddlr app. Dahil doon sa Peddlr app, available lahat ng networks. Yes. May available din na bills payment, game pins, at pay cables. Di ba?
Marami palang pagkakakitaan, no?
Oo. Sa halagang one hundred pesos lang yan, ha? Sa halagang one hundred pesos, pwede mo nang gawin puhunan.
Libreng i-download yun?
Libreng i-download, libreng gamitin.
Maganda.
Oh, imbis na mangutang ka, mag-sell-load ka.
Sige. Oo, nahiya na ako sa'yo eh. Sige, salamat.
Buti mahihiya ka pa pala eh.
Oo.
Please like, follow, and subscribe to our social media platforms.
Peddlr, ang mobile app ng Wais na Tindera.